Kasi wala nga kaming ilaw nung September pa. I don't know what happened. Hey guys, what's up sa inyo mga kapampam? Welcome back to my new late upload. Nakaraang binidyo, ngayon lang in-upload. Kaya bago sa inyong paningin. Hey guys, magandang gabi sa inyo mga kapampam. Nakikita nyo ba ako? So, madilim ako, no? At madilim talaga itong bahay namin. Dahil wala kaming ilaw. Ang ilaw lang namin ay yung ring light. At yung ilaw kasi namin, napundi. Kaya hindi ko pa nabibilihan ng panibagong bumbilya. Siguro pa nagkapera ako. So yan, ang dilim namin, oh. So, ikutin yung camera. Oh, may nakikita kayo? Ayun yung ilaw namin, oh. Yan, yan, oh. Ring light lang yan, mga kapampam. Diba? Oh, ang dilim. So bubuksan ko yung ilaw. Iliwanagan ko yung cellphone ko. Ayan. Oh. Oh, diba? Yan ang tsura ng loob ng bahay namin. Dilim kasi nga napundi yung ano, bumbilya. So ang ilaw lang namin, ring light. Yan. Yan, diba? Dilim. So tatapos ko na maghugas. Yun mga kapampam. Kaya ang dilim-dilim namin kasi wala nga kaming ilaw. Okay? Yan kasing ilaw namin, eh napundi yan nung September pa.
We! Hindi nga!
So ganyan ang aming araw-araw na kinakaharap paggabi. Kasi nga wala kaming ilaw. So yun lang mga kapampam. Yon, good morning mga kapampam. So kagabi ay madilim, no? Nakita nyo nga sa unang video. Ngayon, maga na, maliwanag na. So yan, pinuproblema ko ngayon itong sounds. Kung mahina ba ang dating ko sa inyo. So for today's video, sinusubukan ko lang kung mahina ang dating ko dyan sa inyo o okay lang. Kasi dito sa cellphone ko, mahina ang dating o mahina ang volume ng speaker. I don't know what happened. So yun lang. Ano bang dating dyan sa inyo? Comment section lang. Mag-comment kayo dyan kung mahina o tama lang yung sounds.
May pagkabaliw ka ata eh, no?